Up mga kabiyahero? Yan, at uh, ngayon naman is gagawa natin ng uh, reaction video yung sinasabi ni uh, Makagago, mga kahombre. Yan, yung uh, dalawang vlogger na pinangalanan niya na umupa pa raw ng bahay para simula umaga hanggang gabi ay makapag-content sila. So, tirahin na natin mga kabiyahero at baka tirahin pa ng iba. So, eto, panoodin nyo ha, panoodin nyo si Makagago.
What's up na na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, eto na yung iniintay nyo sa akin. Okay? Ngayon mga boss, meron pong dalawang vloggers na ito yung pinakamatataas sa mga views sa panahon ngayon.
Dalawang vlogger na may matataas na views. Ha? Yan ha, dalawang vlogger na may matataas na views. Oh, sige, let's go.
Kung saan mga boss, wala po silang ginawa kundi ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin si
Wow! Ang lupit. Wala raw ginawa kung hindi gamitin ng gamitin. Ha? Wala raw pong ginawa kundi gamitin ng gamitin. Yan, ito ha.
Diwata.
Hmm.
Ngayon, sasabihin ng mga tao,
M G, eh ganyan ka din naman eh.
tama. <laughs> But this is the difference between me and these people. Ako, sa totoo lang, puro real talk lang, pamumuna, this ang pinaggagawa ko sa mga tao.
Yun. Magkaiba daw po sila. Sasabihin nga naman ng mga basher niya na M G, ganyan ka rin naman. Pero pakinig niyo, sabi niya, real talk lang at pamumuna at this yung ginagawa niya. Totoo yan. Nakilala si Makagago sa pagiging real talk niya. Talaga gusto niyang sabihin, sasabihin niya. Lupit na mga binibitawang salita nito ni Makagago. Lupit.
So, ibig sabihin nun, kapag may mali, pinupuna ni M G. That's about it, di ba?
Mm.
Then, one time, maximum, two times, depende na lang. Sobrang crazy nitong kay, kay Miano eh. Pero yung rest, di ko na yan kay para ituloy ng grabe. No point. Itong mga to, mga boss, they make out of their living kay Diwata. To the point na nabalitaan ko na nagrenta na sila malapit-lapit dyan sa resto ni Diwata para lang talaga may content sila from the start of the morning
Ayan yung sinasabi ko kanina, di ba? Na may nagrenta na sila malapit sa bahay ni, uh, sa paresan ni Diwata. Yan.
Till the end. Mga boss, this is super foul. Ito na nga yung madalas na naiisip ng mga content creator na tulad ko na matagal na sa mundong to. Sobrang tagal ko na sa mundong to. Okay? Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si Makagago Aklan. seventeen pa lang ako, nasa social media na ako.
Tagal, oh. seventeen years, ah, seventeen years old. Nasa social media na siya. Lupit.
And now, I'm thirty-two. <laughs> Ngayon, sige,
fifteen years nasa social media. thirty-two siya, o plus fifty, ah, minus, ah, seventeen. So fifteen years na sa social media. Kaya pala talagang, ah, alam na niya yung pasikot-sikot. Oo. Ngayon ko lang nalaman yun, ah. fifteen years na pala siya sa social media. Wow.
mga kahombre ko. Lipat, balik tayo dito kay Diwata. Now, meron dalawa, R T V at itong Alvin T V. Itong Alvin T V yung pinaka namuro kay Diwata. Bago pa po, minsan
Yon, mga kabiyero, narinig nyo, no? R T V tsaka Alvin T V. Oo. Tingnan nyo yung, ah, account nila at, ah, totoo yung sinasabi niya. Ah, si R T V tsaka Alvin T V po yung palaging nagbablog kay Diwata. Yun, lupit. Si R T V at si, ah, ano to, Alvin T V yung, ah, tinutukoy niya. So, siguro, ah, yung opinion natin, ah, yun na talaga yung content niya. Kasi base dun sa napanood ko naman na si, ah, Alvin T V, sabi niya, hindi pa sikat si, ah, Diwata, nag-uumpisa pa lang siya, is talagang, ah, bini-, binablog na niya si Diwata. Binablog na daw niya si Diwata. So, tingnan din natin kung ano yung masasabi ni, ah, R T V at, ah, ni Alvin T V dito sa binitawan ni Makagago. So, hanggang dito na lang muna yung ating reaction video sa ginawa na real talk ni, ah, Makagago. Yan. So, muli, maraming maraming salamat mga kabiyero. Peace yo.